Ano na eh. I-slow mo yung sayo niya ba ya?
Pre, ayusin mo yung hair ko.
Pre, may ano kayo? Pang electric fan? Ay, pang wifi?
Nay, busy-busy ka na eh ah.
Pre, parang ano?
Ano talagang pinaghandaan mo to ah?
Dora? <laughs> Dora? Dora? Bigyan mo ng bag si Dora?
Pag ko yan baka wala no.
Bigyan mo ng bag.
Wala effect.
Wala tayo magiging anak ko to.
Pre, mamaya hanginin niyo pag una ko siya nakita.
Pre, wag mong ano.
Ano nangyari kay Karla?
Re, paypay. Re, paypay mo ganyan ah. Mamaya ah.
Ha? Ah, sige, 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 sige.
Paypay mo pag ano, pag...
Behind the scene.
Yan.
<laughs> Behind the scene. Ano, kanina ko.
Pakita mo yung pinto.
Nga pala, di alam na iba nandito kami sa PUP. Kasabay natin mag-shooting ang ano, Legacy.
Hindi tayo yun, pagsabi.
Ko-close up ko ah. Ayun po si Jeremy Renner. Ito ang behind the scene.
Hindi, dapat may dala kang book, notebook. May dala ka ba?
Ayan.
Eh, pwede pa ba ganyan?
Kompleto yan.
Kunwari inayos natin yung ano.
Pre, para kang hindi babae eh. Ipit mo nga to. Nagtatali ba si ano?
Bok, bok, ano mo kami?
Hindi ko alam, pre.
Tali ka. Ay.
Parang lalaki pa rin.
O, parang lalaki pa rin.
Pre, picture mami.
Ha?
Picture mami, kunyari nag-usap kami.
Sige. Ay, camera to eh.
Ito yung
Dek. Direct. <laughs> Ang galing ng director oh.
Spa, gano, medyo siguro kita na.
Padala niya na yung TOR niya.
Ganon. Medyo yung kuha mo, ano ah, yung sa line of sight natin.
Okay.
Para...
Sige, sige sir.
Tapos ikaw, pwede ba taasan mo pa na konti yun?
Oh, J.
Tanga, hindi na kaya oh.
Eh, nasabi ng direkta nga. Professional naman.
O, tara, sige.
Maganda ba yung ano doon?
Sabi ni cameraman. Direk, ano, okay ba doon, Direk? Pre, sino ka ba?
Tingin mo, direct.
Si...
Sukatin mo yung ano ha, para doon sa lens ha, kung okay.
Direct yung lights. Yung lights, saan nilalagay?
Yung lighting dito ng konti, kasi yung araw nandito na.
Kanan.
Naghahabol tayo ng sikat ng araw, so guys, ano lang, double time lang.
Double time. Double time.
Para hindi masyado access sa ano.
Direct, okay na to dito banda.
Oh, yan, okay yan dyan.
Ragi.
Okay, game.
Ano, re?